Nagsisimula ang araw sa matikas na gusali ng Veritas Holdings sa sentro ng Maynila kung saan ang bawat awning ng malalaking bintana ay sumasalamin sa panibagong sigla ng umaga. Sa ikalawang palapag ng head office, nagmamadali ang mga empleyado sa koridor. Ang ilan may kape sa kamay, ang iba'y nakatingin sa kanilang smartphones, abala sa skim ng email. Biglang naputol ang usapan nang lumabas mula sa silid ni Mister Santiago, ang operations manager, nang may bitbit na brown folder na may nakasulat na Director's Report. Si Carlo, isang batang management trainee na nakatayo sa gitna ng hallway, ay humigop ng malamig na hangin nang malapitang nakita ang folder sa kanyang mga kamay. "Sir, dito na po ba?" Mahinang tanong niya habang nanlalaki ang mata, ang mga balikat niya ay bahagyang nauurong sa bigat ng responsibilidad. Ilang segundo ang lumipas bago tumayo ng tuwid si Mister Santiago, lumingon sa apat na trainee at tatlong junior staff na nakasunod sa kanila at mariing itinutok ang daliri sa dibdib ni Carlo. "Kasi ikaw ang utusan ko rito. Dalhin mo ang report sa boardroom A bago pa mag eight thirty. Hindi na ako kailangan magpaalala." Nang makaraos ng daliri ni Mister Santiago, umihip ng malalim si Carlo. Ang mga kamay niya'y nanginginig ng kaunti sa paghawak ng makapal na dokumento. Huminga siya ng malalim, ngunit bago pa siya makalakad palabas ng pasilyo, isang boses ang sumigaw mula sa likuran. "Ano-ano yan?" Biglang tanong ni Ate Inday, ang matagal ng kape server sa pantry opposite boardroom A, bitbit ang tray na may saucer. Parang may kumakalat na balita na yung utusang iyan hindi naman pala utusan, kundi utusan. Napakurap ang mga mata ni Carlo nang marinig ang usap-usapan nilang lahat daw siyang nagpopondo sa sweldo ng buong kumpanya. Sa unang reaksyon, napailing si Carlo. Kanino ba niya ito narinig? Hindi siya manager, hindi siya may-ari. Paano nga ba siya naging sumpong sa bibig ng lahat? Nanginginig siya ng bahagya nang sumilip sa pantry at nakita siyang nakatanaw si Miss Reyes, ang H R head, habang nakayakap sa isang iPad, umiiling ng may ngiti. Talagang hindi siya utusan, bulong nito sa isang trainee. "Ito ang bata na nag-ambag sa shareholders fund. Siya ang nagpapasahod sa ating lahat ngayon." Hindi makapaniwala si Carlo sa kanyang naririnig. "Bakit ako?" Bulong niya sa sarili, parang bangungot sa pagitan ng pagigising.
Pause muna tayo sandali. I-comment kung saan ka nanonood para makita natin kung hanggang saan umaabot ang video na to. Kung first time mo rito, pindutin ang like, subscribe at kalampagin ang notification bell para ikaw ang unang makakapanood ng ating araw-araw na inspiring stories.
Sige, balik na tayo sa kwento.
Nakaupo siya sa harap ng Boardroom A, hawak ang Director's Report, ang dokumentong naglalaman ng quarterly results, project proposals at higit sa lahat, ang talaan ng mga bonus at salary allocations. Habang papasok na sana, may pumatong na kamay sa balikat niya. "Carlo," ang mahina ngunit matatag na boses ni Mister Santiago, "ako'y humihingi ng paumanhin." Napatingin siya sa operations manager, ang taong kadalasan ay nag-o-order na yun nakayuko sa paghingi ng tawad. "Ikaw yung kumita ng dagdag funds mula sa private investment mo para suportahan ng Employee Welfare Fund," paliwanag nito na para bang naglalaro sa pagitan ng pride at pagkabigla. "Dahil sa'yo, hindi nakakarampot pa ang matatanggap nating bonus. Dahil sa'yo, sapat na ang pondo para itaas ang sahod ng lahat." Nagkatinginan ang lahat sa hallway. Ang dating masikip na pasilyo na puno ng yabag at dialog ng abala, biglang nang nag-iba ng anyo. Parang gallery exhibition ng mga mukhang nagtatanong at naiilang. Hindi makapagsalita ang C F O na nakatayo sa katabi ni Miss Reyes. Hinawakan nito ang stack ng financial reports, bahagyang nanginginig ang kamay. "Ang bata," mahina niyang wika sa H R head, "ang bata ang nag-underwrite sa bagong share issuance ng kumpanya." Hindi pa rin makapaniwala ang mga kasamahan niya na ang batang intern na mahina ang paghinga sa umpisa pa lang ng orientation ay siya palang nagpro-provide ng kinakailangang kapital. Para kay Carlo, ang lahat ay tila pinabalik sa simula nang makita niyang nasa gilid ng pantry sina Ate Inday, si Miss Reyes, pati na ang receptionist na si Joy. Lahat sila'y nagpipigil ng ngiti at nagtataka. Biglang lumakas ang tibok ng dibdib niya nang namalayan niyang ang sala ng opisina ay puno ng trabahador. Ang mga taong tumayo sa kani-kanilang workstation ay tumingin sa kanya na parang bagong bayani. "Kasi ikaw," patuloy ni Mister Santiago nang bumalik sa kanya, "ikaw ang nag-ambag ng investment sa pagpapalabas ng bagong Series B shares ng kumpanya. Hindi lang yon, ikaw rin ang nag-analyze ng prospective markets. Ikaw ang nagbigay ng insight para sa merger deal na papasok tayo sa Southeast Asian region. Nang dahil sa'yo, tuloy ang operations natin." Nasipsip ng ilong ni Carlo ang matamis na halimuyak ng kape sa pantry na parang isang pahagulgol ng tagumpay. Hindi niya inaasahan, hindi niya lubos akalain na ang batang ubod ng pagiging malapit sa computer sa bahay na lagi niyang pinataytay pang homework ng mga pamangkin at tumibay siyang magtimpla ng kape sa tatay niya tuwing gabi, ang batang iyon pala ang may hawak ng puhunan para sa buong Veritas Holdings.
Sa dulo ng koridor, nagkaroon ng marahan ngunit matapang na palakpakan.
Ang isang bata na kanina pa nanlalaki ang mata sa bigat ng folder, ngayon ay nakangiti ng panay. Inunat niya ang bukong bibig at winasak sa malakas na hiyaw ang kamanghamanghang bagong katayuan. Napahanga siya nang lumapit si Carlos, ang C F O, habang hawak pa rin ang report. "Kasi gusto namin may area finance ka bilang recognition." Bungad nito nang matigilan ng pangingiti. "You'll be appointed Head of Strategic Investments." Hindi gumanap ang oras, mabilis na lumipad. Ang batang dating utusan lang pala ay naging boss na na nagpapasya sa sweldo ng lahat. Pagbalik ni Carlos sa pantry, uminom siya ng isang buong tasa ng kapeng mainit, hindi na para matanggal ang panginigit, kundi para mahabol ang paghinga. Tahimik siyang nagsalita sa sarili. "Hindi pala ako utusan lang. Ako pala ang utos sa lahat." Dumating si Ate Inday, nakaabak ang special na pasalubong. A box of donuts bilang congratulations. "Marami pa pong tatawag sa iyo, boss," wika nito ng may kislap sa mata. Si Joy, ang receptionist, ay sumurpresa ng may nakadikit na placard sa elevator. "Welcome, Head of Strategic Investments." At sa huling eksena ng umaga, habang naglalakad si Carlos papunta sa executive elevator, bumalik sa kanila ang dati nilang usapan. Ang mayorya ay napapangiti na rin. Ang dating nagtuturo at gumagalit ng mataas ay nakangiti nang nakatingin sa kanya. Inaabot ang kamay para sa handshake. "Good luck, boss," sabi ni Miss Reyes. "Kayo na nga ang nagpapasahod, paano na kami?" Bungad nito ng bahagyang nakangiti. "Sa inyo hindi kami mag-aalala. Basta't magtrabaho kayo ng tapat, kayo pa rin ang priority ko." Sa pag-akyat ng elevator, hindi na makapaniwala si Carlos sa sarili. Mula batang sinubukang i-corner sa dining area dahil sa kakaamoy pawis, siya na ngayon ang nasa taas, may hawak ng strategic plan na magtutulak sa kumpanya sa bagong taas. Ang brown folder na Director's Report ay siya pa rin ang sumisimbolo ng simula, ang simula ng bagong yugto, kung saan ang batang tinakwil dahil mahirap ay siya palang tumulong para buhayin ang puso ng kumpanya. Siya ang utusan ng lahat, ng sariling pangarap at ng mas malawak na kinabukasan para sa bawat miyembro ng Veritas Holdings.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag mong kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.